Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. This past few years ay napag-uusapan nga natin ang pagbagsak ng ratings ng N B A. Ang N B A Finals ngayon ay ang lowest rated finals in a very long time. Kahit na mas konti ang population noong nineties ay di hamak nga na mas mataas ang porsyento ng mga fans na nanunood noon. Madami ang posibleng dahilan dito tulad ng inconsistent na tawagan ng mga referees, ang pagpasok ng small market team sa N B A Finals, ang maagang pagkakalaglag ni LeBron at Curry na hanggang ngayon ay masasabi pa din natin bilang ang mukha ng N B A, ang pagkabigo ng mga American-born players na magwagi ng M V P sa last seven years, ang pag-angat ng mga illegal streaming sites, habang may iba din nga na nanunood na lamang ng highlights at iba pang posibleng dahilan dito. Ganun pa man, medyo concerning nga ang ginagawa ngayon ng mga teams. Kahapon nga ay madami ang nagulat ng ibenta ng Buss family ang seventeen-time champion franchise Los Angeles Lakers sa historic na halagang ten billion kay Mark Walter, making him the majority owner of the franchise, habang fifteen percent pa rin nga ang matitira sa Buss family at mananatili na governor ng team si Jeanie Buss. Subalit hindi lang nga ang Lakers na nagbenta ng team. Ang eighteen-time N B A champion Boston Celtics ay binenta din nga ang kanilang team mga kaibigan matapos na magkampiyon. At ganun din nga ang Dallas Mavericks owner Mark Cuban. Binenta niya din nga ang Dallas Mavericks matapos na makaabot sa N B A Finals last season. Tila ba napapadalas nga ang bentahan ng mga team ngayong season? Madami nga nagsasabi na kapag nawala na si LeBron at Curry ay babagsak na rin ng N B A. Well, sa edad na forty years old and thirty-seven years old ay hindi mo nga inaasahan na sila pa rin ang magdo-dominate ng liga at hindi nga nagkukulang ang N B A sa magagaling na players. We can easily name five or ten players na pwedeng maging parte ng all-time great list kapag tapos na ang kanilang mga career. Ganun pa man ay wala nga silang karisma sa fans tulad ng meron si LeBron at Curry. Sumikat nga talaga ang N B A sa Amerika sa panahon ni Magic Johnson at Larry Bird noong eighties dahil sa kanila ay nagkaroon na nga ng mga T V deals ang liga at pinapakita na ito ng live. Nang patapos na si Magic at Bird ay sinalo naman ni Michael Jordan ang pagiging face of the league at ginawa niya itong global game. At malaking dahilan dyan ang kanyang style of play, overall charisma at pagiging parte niya ng nineteen ninety-two Dream Team. Ang unang pagkakataon na naglaro ang mga N B A players sa Olympics at nakita nga ng buong mundo ang kanilang galing. Nang patapos naman si Michael Jordan ay andyan na ang tulad nila Shaquille O'Neal at Kobe Bryant na naging popular din sa mga fans. Nakatulong din nga na naglalaro sila sa big market franchise ng Lakers noon. Matapos ito ay andyan na nga si LeBron at Curry. Ngayon nga ay sino ba ang papalit sa kanila? Si Shai Gilgeous-Alexander na wala nga sa kalahati ang followers kumpara sa role player Lonzo Ball, si Nikola Jokic na walang social media. Ito nga ang pinaka-problema ng N B A sa ngayon. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?